FactYo Daily.
Sa isang liblib na bahagi ng mundo, sa Svalbard Archipelago ng Norway, matatagpuan ang bayan ng Longyearbyen, kilala hindi lamang sa malamig nitong klima, kundi pati na rin sa isang kakaibang panuntunan, hindi ka maaaring mamatay dito. Sa unang pagdinig, tila biro lamang ito, ngunit ito ay isang seryosong patakaran na sinusunod ng lokal na pamahalaan. Ang dahilan ay hindi dahil gusto nilang pigilan ang natural na siklo ng buhay, kundi dahil sa mga natatanging kondisyon ng kanilang kapaligiran. Noong dekada nineteen fifty, napansin ng mga siyentipiko na ang mga bangkay sa sementeryo ng Longyearbyen ay halos hindi naagnas kahit lumipas ang ilang dekada. Ito ay dahil sa matinding lamig at permafrost na pumipigil sa natural na proseso ng pagkabulok. Sa madaling salita, nananatiling halos buo ang katawan ng mga namatay, at ito ay nagdulot ng pangamba sa aspeto ng kalusugan at kaligtasan ng komunidad. Ang batas ay malinaw, kung ikaw ay malubhang may sakit o nasa bingit ng kamatayan, ikaw ay kailangang ilipat sa mainland Norway upang doon bawian ang buhay. Sa ganitong paraan, maiiwasan ang pagdagdag ng mga bangkay sa permafrost na maaaring magdala ng mga panganib tulad ng pagpreserba ng mapanganib na mikrobyo. Kakaiba man sa pandinig, ang patakarang ito ay hindi lamang usapin ng tradisyon o paniniwala, ito ay hakbang na nakabatay sa agham at karanasan ng lugar. Sa klima kung saan nananatiling nagyeyelo ang lupa halos buong taon, ang pamahalaan ay napilitang magpatupad ng solusyon na hindi mo matatagpuan sa karamihan ng mundo. Ang permafrost ay isang uri ng lupa na nananatiling nagyeyelo sa loob ng mahigit dalawang taon ng sunod-sunod. Sa Longyearbyen, ang kapal ng permafrost ay umaabot sa ilang metro, at dahil dito, halos imposibleng mabulok ng normal ang mga labi. Ang epekto nito ay tila isang natural na freezer na nagpapanatili sa katawan ng tao sa kondisyon na halos kasing linaw ng araw na siya ay inilibing. Dahil sa mabagal o halos walang prosesong pagkabulok, ang mga mikrobyo na nasa katawan ay maaari ring manatiling buhay o hindi aktibo sa napakahabang panahon. Noong dekada nineteen ninety, nadiskubre ng mga mananaliksik na ang ilang bangkay na biktima ng Spanish flu noong nineteen eighteen ay naglalaman pa rin ng strain ng virus. Ito ay nagbigay babala na posible itong maging banta kung muling ma-expose sa kapaligiran. May mga teorya ring lumulutang na kung magpapatuloy ang pag-init ng mundo, maaaring matunaw ang permafrost at maglabas ng mga pathogen na matagal nang nakabaon sa yelo. Ang mga ganitong senaryo ay hindi kathang isip lamang, kundi tinuturing na isang seryosong banta sa pandaigdigang kalusugan. Sa ganitong konteksto, ang batas na bawal mamatay ay hindi isang eksaherasyon, kundi isang praktikal na paraan upang maiwasan ang mga komplikasyon na dulot ng kakaibang pisikal na katangian ng lugar.
Habang patuloy na umiinit ang klima ng mundo, mas nagiging mahirap panatilihing nakapirmi ang permafrost. Sa Longyearbyen, ang posibilidad ng pagkatunaw nito ay nagdadala ng pangamba na ang mga mikrobyong nakapreserba sa loob ng daang taon ay maaaring muling gumising. Sa kontekstong ito, ang pagbabawal sa pagkamatay doon ay nagiging mas may saysay. Isa sa mga pinakakinatatakutang teorya ay ang tinatawag na pathogen resurrection, kung saan ang matagal nang nakabaong virus o bakterya ay muling magiging aktibo kapag na-expose sa mas mainit na temperatura. Kung mangyari ito sa Longyearbyen, maaaring lumaganap ito hindi lamang sa Svalbard kundi sa iba pang bahagi ng mundo sa pamamagitan ng mga migratory animals o tao. Bukod sa banta ng sakit, may usapin din ng environmental contamination. Ang mga katawan na may mataas na antas ng mercury o iba pang lason mula sa dating panahon ay maaaring maglabas ng polusyon sa lupa at tubig kapag natunaw ang yelo. Ang ganitong pangyayari ay maaaring makaapekto sa ekosistema ng rehiyon na kilala sa sensitibong balanse. Dahil dito, patuloy na minomonitor ng mga siyentipiko ang kondisyon ng permafrost at ang mga lumang libingan. Ang bawat hakbang ay isinasaalang-alang upang mapanatiling ligtas hindi lamang ang kasalukuyang populasyon, kundi pati na rin ang hinaharap. Sa kabila ng kakaibang batas, ang Longyearbyen ay may aktibong pamayanan. Tinatayang mahigit dalawang libong katao mula sa iba't ibang bansa ang naninirahan dito, karamihan ay mga manggagawa, siyentipiko, at adventurer. Ngunit alam nilang lahat na kung sila ay malubhang magkasakit, kinakailangan nilang bumiyahe patungo sa mainland. Dahil dito, ang sistema ng kalusugan sa lugar ay nakatuon sa maagang pagtukoy at agarang paglipat ng mga pasyente. Mayroon silang maliit na ospital na kayang magsagawa ng mga unang lunas, ngunit walang pasilidad para sa malalang operasyon o matagalang gamutan. May implikasyon din ito sa aspeto ng kultura. Ang mga residente ay walang sementeryo para sa mga bagong yumaong mamamayan. Sa halip, ang mga labi ay dinadala sa ibang bahagi ng Norway para doon ilibing o sunugin. Ito ay nagdudulot ng kakaibang pananaw tungkol sa kamatayan sa mga naninirahan, isang pagtanggap na hindi dito magtatapos ang kanilang huling yugto. Sa ganitong kalakaran, mas nagiging malinaw ang dahilan kung bakit ang batas ay hindi lamang isang pampublikong patakaran, kundi bahagi ng identidad ng komunidad. Ang patakarang bawal mamatay sa Longyearbyen ay nagbibigay ng mas malalim na pag-unawa kung paano umaangkop ang tao sa mga kakaibang kalagayan ng kalikasan. Ito ay patunay na ang batas ay hindi laging nakabatay sa karaniwang moral o panlipunang paniniwala, kundi maaari ring idikta ng siyensya at pisikal na katotohanan. Sa aspeto ng agham, ito ay nagsisilbing paalala na ang ating kapaligiran ay may kakayahang magpreserba ng mga bagay sa paraang hindi natin inaasahan. Kasabay nito, ipinapakita rin nito ang panganib na maaaring idulot ng mga matagal nang nakabaong mikrobyo kung magbabago ang klima ng mundo.
May posibilidad na sa hinaharap, ang mga katulad na patakaran ay maaaring ipatupad sa iba pang lugar na may katulad na kalagayan, lalo na kung patuloy ang mabilis na pagbabago sa klima. Ang Longyearbyen ay nagsisilbing case study para sa ganitong uri ng sitwasyon. Sa huli, ang kakaibang batas na ito ay hindi lamang tungkol sa pagbabawal mamatay, ito ay tungkol sa ugnayan ng tao, kalikasan, at siyensya. Isang paalala na kahit ang kamatayan, na itinuturing nating tiyak, ay maaaring pamahalaan sa paraang nakabatay sa natatanging pangangailangan ng isang lugar. Gar, gar, gar.
FactYo Daily.